Hello guys! Kumusta kayo lahat dyan? Naglalakad ako. Welcome sa aking YouTube channel. Guys, alam niyo ba? Malungkot ako ngayon. Hindi ako happy. Kasi, aray, ang lamig. <laughs> Kapag walang araw, malamig siya. Alam niyo ba guys, minsan, isipin mo na yung pag-abroad mo, parang minsan, sinisisi mo yung sarili mo, bakit ka pa nag-abroad para magtrabaho sa ibang bansa, para sa mga anak mo. Kasi guys, alam mo, ito pala ang kapalit na pag ang magulang ay nag-a-abroad at nagtatrabaho sa ibang bansa, ang kapalit pala nun yung mga anak mo nawawalan ng respeto sa'yo, nawawalan ng pagmamahal sa'yo. Yung bang ganun? Kasi, alam niyo ako guys, lumaki akong walang magulang. Kaya, yung naranasan kong buhay, ayokong ipadanas sa mga anak ko. Kasi ang hirap ng pinagdaanan ko. Hindi ko mai-explain sa inyo kung anong hirap. Basta mahirap yung pinagdaanan ko. Pero sabi nga nila, lahat ng magulang gagawin para sa mga anak. Kaya lang guys, may ito pa pala ang, yan pala ang reward ng magulang galing sa mga anak na pag matagal kang nawalay sa kanila, yung bang wala na silang respeto sa inyo. Andyan yung sasagot-sagutin ka na, mumurahin ka. Yung bang walang pagmamahal na. So, ang sakit minsan, ang sakit, di ba? Na yung iniwan mo sila para sa future nila, tapos iyon pa ang magiging kapalit sa magulang na mawalan ng pagmamahal.
Pero ako guys, sabi ko, okay lang kasi ako lumaki naman talaga ako na hindi ko naranasan ang pagmamahal ng magulang sa magulang at sa mga kapatid. Nakarating ako sa abroad sa sarili kong pagsisikap, guys. Sinakripisyo ko sarili ko. Sinakripisyo ko pagmamahal ko sa mga anak ko na iniwan ko sila para makapag-abroad at makapagtrabaho, guys. But this is the reward. Kasi guys, alam mo, yung nawala ako, iniwan ko sila. Hello! Yung iniwan ko sila, guys, maliliit pa sila. Tapos, iniwan ko sila sa kapatid ko. Pero, ang ginawa ng mga kapatid ko, iniwan din nila yung mga anak ko. Nalaman ko na lang, huli na. Kaya, ayun, isang taon bago ko nalaman na iniwan na pala sila ng kapatid ko dahil yung kapatid ko wala naman paalam sa akin. Tapos, kaya ayun, nung iniwan sila ng kapatid ko, doon na, na yung bang, siyempre wala nang kinatatakutan. So, mga nag-asawa sila ng mga maaga, nagbuntisan ng maaga. Kaya iyon ang pinakamatinding dagok sa akin sa buhay. Kung alam ko lang na magkakaganon, di sana hindi na lang ako nag-abroad. Pero kung hindi naman guys ako nag-abroad, ano kaya magiging buhay nila ngayon? 'Di ba? Kaya nakakasama kaya kayong mga magulang kung gusto nyo mag-abroad. Iwanan nyo na lang yung mga anak nyo sa kapitbahay nyo. Mas magiging mabuti pa yung kinabukasan nila. Ang init guys, sobra. Andito na ako guys sa trabaho ko. Ayan. Dito na ako sa trabaho. Ayan. Okay guys, that's all for today. Thank you for watching. Bye.